Yeah, atras ma'am. Yeah. Yeah. Up. Yeah, atras ma'am. Atras, atras, atras. Sige po. Teka lang po. Yeah. Okay.
Yeah.
Salamat po. Thank you.
You.
Sige po. At ayun po, binigyan po tayo ng limang piso. Ayan, limang piso ni ate. Ayan. At ayan po, baka gusto yung bumili ng pineapple juice. Ayan po, pineapple juice. Hello, pineapple juice. Ayun po, ayun. Shout out po, shout out po sa mga tropa natin. Ayan.
Ano, ano mo kuya? Papalo kita.
Kaya tropa.
Saan pa ba yun?
Ito po mga kaibigan natin dito.
Kilala na eh, ayos na.
Ayos na oh. Wala susuko. Uh, welcome po, welcome pong muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, matagal-tagal din pong hindi tayo nag-upload ng mga vlog natin. Paki-like, comment at subscribe po. Ayan. Dito ulit tayo sa may Puregold Crossing Calamba. Nag-a-assist po ng parking. Ayan po yung mga suki natin.
Walang susuko.
Walang susuko. Apon lang ang sumusuko. <laughs> At ito po yung mga kasama ko habang nag-a-assist ako ng parking. Nagtitinda po sila ng pineapple juice. Pineapple. Ayan po, pineapple. Thank you. Pineapple, baka gusto niyo bumili. At ayan po, nakita po ninyo, uh, ina-assist po natin yung mga namimili rito. Yun, ina-assist natin. Tapos nagkukusa po sila nagbibigay sa atin. Ayan po, kung bago pa lang po kayo sa ating channel, paki-like, comment at subscribe po. At ayan po yung mga deliver dito, yung mga deliver. Muli po, maraming maraming salamat sa, pa, sa panonood niyo. At kung bago pa lang po kayo sa ating channel, paki-like, comment at subscribe po. Fray Angel po ang ating YouTube channel. Muli po ay nag-a-assist tayo ng parking dito sa may Puregold Crossing Calamba. Kagaya nga po ng mga sinasabi ko dati, kapag customer po ni Puregold, eh wala pong parking. Kapag hindi naman po namili o nakiparking lang po kay Puregold, baka naman. Ayun po. Yeah, teka, teka, bababa ko. Okay.
Yun, yun si ate po. Ayun, binigyan po tayo ng twenty pesos ni ate. Salamat po kay ate. Thank you. <laughs> Ayan po si ate muli po. Thank you po. Binigyan tayo twenty. Thank you. Okay. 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 Okay.
Hindi na ako sa ano, dadaan ko yun.
Break. Para sa akin, pag umaatras ako, umaabante. Pag nababasa siguro, parang inaasin ko yung ground.
Nag-around.
Opo. Atras kayo. Yeah. Ito, lalabas. Yeah, boss. Atras tayo. Yeah. Yeah. Salamat, boss. Thank you. Yeah. Thank you. Asin na na, boss. Yeah. Hindi ba naman na tayo? Yeah. Atras. At ayan po ang ginagawa natin. Nag-a-assist tayo. <laughs>
Kuya, baka ma...
Alis na, boss. Tara, ito muna, boss.
Kuya, may pambawa.
Teka, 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 ko to. Okay. Okay, atras po.
Lang.
Oh, boss, sige. Pasensya na, boss. <laughs> Okay. Mali ang landing. Doon yun eh. Oh, sa kabila. Meron na po. Okay, abante tayo niyan, te. Okay.
Kuya, salamat.
Okay, salamat po. Thank you. Wala nalipat din eh. Oh, sige. Yun. At ayun po ang ginagawa natin. Nag-a-assist po tayo dito ng mga nagpa-parking. Muli po, kapag customer po nagtungkol, wala pong bayad yun. Kapag hindi mga customer, baka naman. Muli po, kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel, paki-like, comment, at subscribe po at paki-share po. Kumusta na po ang mga subscriber natin? So, lalabas ko po si Kuya. At natin ang motor.
Ano, baka nabangga na yan.
Hindi.
Yan, gagawin sa loob na.
Try mo, baka mag- Salamat po. Sige. Oh, sige.
Kaya,
Kung kanina, marami ng ano, deliver.
labas na na.
Okay naman. Yes, sir. Oh, thank you, thank you. At ayun po ang ginagawa natin dito. Nag-a-assist tayo ng parking sa may Puregold. At ayan po ang kaibigan natin.
Di ba, five?
Ayun. Tinanggal po ang laman. Nilagay na lang sa motor.
Ano ba yan?
Nagpa-vlog tayo. Sabi ko nga, nag-a-assist tayo ng parking dito. Oh. Ayan po. Oo, oh, kahit magkano lang. Ayan po. Kami po si Bossing. Ayan, nandun eh.
Ano ka na ba?
Oh, ayan, ayan. Ayan. Sabi ko nga po, pag mga customer, bibili po. Eh kaso, baliktad pa nga po, minsan mga customer nagkukusa. Yung mga hindi nabili, yung na ano.
Parang hindi ko na makita dyan, dito.
Oh, oh, dun ka, para kasali ka. Ayan, ako. Eh.
Ba't may tao?
May tao, may tao.
Ano?
Tingnan ko nga kung totoo. Pinagluloko ako nito.
May tao eh.
Ayan, naka-play yan.
Ano, naka-record oh.
Ayan. Oh, ah, oh, oh, oh.
Grabe, to- totoo pala.
Ayan, ayan.
Gumaganyan pa ako.
Eh, doon ka.
Hindi, akala ko naman nagbibiro. Kanina mo pa ako.
Hindi, maganda rin yung ganyan. Parang camera, di ba? C C T V camera.
Totoo pala yun. Pero hindi naman naka-live na.
Hindi, baka ano, video lang, video lang.
Edit lang yan. Okay, pero makita, o hindi. Kapag tanggalin na.
Ayan po, salamat po kay Bossing. Salamat po kay Bossing sa binigay po niya.
Pero pwede pa rin doon.
Okay, yes, tayo na. Yes, yes. Yes, response. Yes, yes.
Salamat po. Good, at ayun po, ah, binigyan po tayo ni ma'am ng sampung piso. sampung piso po. Papart kayo, boss! Doon na lang kayo, sir. Ayan po. Yan. Kaya, boss, yan. Pasok po, yan. Okay. Ah, ngayon po, binigyan po tayo ng sampung piso na sir. Muli po, kumusta na po ang mga subscriber natin?
Isa. Oh, ayos natin. Ayaw. Ayaw gumalaw.
Yeah. Okay, dahan lang po. Thank you, ma'am. Sige po, salamat po. Thank you, thank you po. Sige, palabas na, ma'am. Sige po.
Ah, saglit lang.
Okay.
Ano ako din. Para saglit lang ako ah.
Sige, pasok dyan.
Vlogger ka na naman ah.
At ayan po, lalabas na po si ate. Ayan. Lalabas po si ate. Ayan.
Huwag na lang.
Ah, atras ko to.
Hindi, eh.
Lalabas ko na. Okay, sakay na po. Thank you, mga binigyan tayo ng twenty. Okay, bitawan ko na po. Yeah. Yeah, boss. At ayan, binigyan po tayo ng twenty. Yeah, boss. <laughs> Eto, lalabas na po tropa natin. Ayan. Yeah, ate, labas na po. Yeah. Okay, boss. Kakasya, boss. Yeah. Okay. Okay, boss. Thank you. At ayun po, at ayun po, binigyan po tayo ng sampo ni Bossing. Sampo. Yeah.